Hello po! Nandito po ako, si Divine Adventurer. Halina't samahan niyo ako sa ating unang adventure! Yes! So, bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ang video na ito ay para sa mga adult doll collectors at mga toy enthusiasts. Ang mga bata po, paalala lamang, patnubay at gabay ng mga magulang ang kailangan. So, let's start! Nandito po ang ating unang adventure, ang pangongolekta ng mga dolls. Now, ano nga po ba tawag sa mga taong mahilig sa mga manika? Sila po ay tinatawag na Plangonologist. Opo. Now, pag sinabi niyo Plangonologist, nangongolekta sila ng mga manika dahil sa iba't ibang dahilan. Pero sa nakikita ninyo, sa inyong harapan, hindi lang po manika ang kinokolekta ko. Pati na rin ang mga tinatawag na collector's toys or adult toys. Yes. So, ito po ang ating collector's doll, adult collector's doll, dahil kahawig niya yung artista sa isang palabas. At ito naman po ang tinatawag nating Figma. Ah, para sa mga adult collectors, mahilig sila nito dahil kamukha nila yung mga animation. Opo, yung mga napapanood natin na cartoon galing Japan. At dahil po magandang articulation nila, kinokolekta din po sila. Now, para sa batang version, nandito po tayo ang tinatawag nating Nendoroid. Oh, ang mga laruan po ng adult collectors ay masasabing talagang detalyado ang pagkakagawa. Ngayon, meron din po tayong tinatawag na Sylvania Doll. Okay, so may sticker po dito na prize po siya sa isang contest. Now, ang Sylvania Dolls na nakikita ninyo ay cute naman talaga. So, ayan po yung mga ibang laruan. May mga ibang laruan po tayo katulad nitong Gundam na isang robot.
Now, marami pong mga adult, lalo na mga kalalakihan, na gustong mag-customize ng tinatawag nating Gundam Robots. Now, kinokolekta ko rin po ang mga cute na mga laruan na katulad nito, ni Pikachu at ni Feisty Pets, kung saan pag pinindot ninyo, eh, talaga siyang nakakatakot. So, sa nakikita niyo po, iba't ibang dolls, iba't ibang uri. Aha. Ngayon, magtatanong kayo, bakit po kayo nangongolekta ng dolls? Iba't iba po ang rason. Isa sa mga rason nito ay sila ay maganda. O, dahil sa angkin nilang ganda, tayo ay naiengganyo. O, nakikita niyo naman po. Ito ay isang N U doll ng Integrity, uh, toy line. Uh, at ang iba namang dolls, katulad nitong M H or Monster High doll po, ay nakakatuwa dahil sa kanilang kakaibang itsura. So, sa nakikita nyo, ang rason ko para mangolekta ng manika ay dahil sila ay nagpapasaya sa akin. Oh, so karamihan sa atin, dahil gusto natin sumaya, syempre nangongolekta tayo ng mga bagay na magpapasaya sa atin. Ngayon, tatanungin niyo ulit ako, paano po ba mangolekta? Tatapatin ko po kayong lahat. Magastos po mangolekta ng mga ganitong laruan. Bakit po? Dahil ang mga ganitong laruan po, eh, nasa presyo sila ng isang libo hanggang labing limang libo. Ha? Ganon kamahal? Opo, iba't ibang manika, iba't ibang presyo. At dahil sa magaganda naman po talaga sila, eh mahal po talaga sila. Kaya nga po, ang mga taong may hobby ay kailangan po talagang mag-ipon. Para naman, isip paano, makakakuha sila ng isa, dalawa, o labing tatlo pang mga gusto nilang ikolekta. So guys, nagets nyo na? Okay? So, salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Bye!